So ayun guys, kumusta uli kayo? So ayan ano, papalapit na tayo ng papalapit sa pag embryo transfer. So magkano nga ba ang ginastos namin dito lahat-lahat? So ayun na ako napanood nyo yung previous na video ko. So yun nga, naglalaro sa mga 600,000 ang nagastos sa embryo transfer. So hindi naging biro, di ba? Kasi syempre kinita namin sa pagtatrabaho namin as a seafarer, tapos ang misis ko is a teacher. Syempre, may mga times talaga na kailangan namin magsakripisyo talaga sa mga needs namin para lang maabot namin tong pag-transfer ng embryo. So kailangan namin magtiis talaga para makapagpa embryo transfer kami. So syempre, lalong-lalo na ako laging itong previous na sampa ko sa barko, medyo yan, talagang todo higpit ako, todo ipon talaga sa pera kasi talagang pag nasa barko ka lahat, nandun na lahat ng tukso, nandun na lahat ng pwede mong gawin para as in yung para malibang ka. Pero syempre hindi na muna tayo nagpa-apekto dun. So dami-dami, dami-dami talagang po pwedeng pagkakagastosan dun sa barko na hindi naman talaga dapat natin tutuusin gastusan talaga. Lalo na pagka lumalabas, diba? Alam naman natin na pagka may project tayo, sabi nga ng seaman, na pagka may project tayo, kailangan pag-ipunan natin at saka kailangan paglaanan talaga natin. Ang problema kasi sa pagiging seafarers talaga, eh, yun, one day millionaire, di ba? Pagka naka, as in na, lalong-lalo na pagka kumita ng konti, kumita ng extra, kumita ng overtime, may extra pay, yun ang nangyayari. Siyempre, ang iisipin nila, mayroon pa naman akong sahod na darating at may extra pay naman ako, magastos muna to. So, siyempre, yun ang ano, isa sa pinaka mali at isa yun sa hindi ko ginagawa kasi sayang eh. Extra pay, kumbaga, bakit hindi mo na lang ilaan para sa kakailanganin ng pamilya mo, diba? Kaso wala, may sabi ko nga, may ano tayo, may mga kanya-kanya tayong mga ano eh, may mga kanya-kanya tayong pananaw sa buhay. Hindi naman lahat magkakaparehas, 'di ba? Hindi naman lahat ng tao eh magkakaparehas ng pananaw sa buhay. Kumbaga, ang natutunan ko lang talaga is kailangan talaga eh matuto tayong mag-save talaga. Yun talaga. Kasi pag umuwi tayo ng Pilipinas, hindi na natin alam kung kailan ulit tayo makakaalis. Kasi lalo na pagka dumating ang medical, nagkaroon tayo ng problema sa medical. Yun ang nagiging problema karaniwan ng mga seafarer na pagka nag-medical na, na hindi natin kaalam-alam, wala tayong kaalam-alam sa sarili natin na magkakaroon pala tayo ng pending, di ba? Hindi natin kabisado yung galaw ng katawan natin. Wala tayong nararamdaman, pero pagdating pala ng medical, eh magkakaroon pala tayo ng pending. Kaya isa yun. Eh paano kung may mga binabayaran ka pa, di ba? Paano kung may pinag-aaral ka pa? So isa yun sa pinakamasaklap talaga na pangyayari ng isang seaman. Kaya hangga't maaari talaga na wag mong hayaan na lamunin ka ng mga bisyo sa barko. Kasi ang mangyayari talaga eh tatanda na lang tayo ng ganito, walang mangyayari. Siyempre hindi naman habang buhay nandiyan tayo sa barko, hindi habang buhay eh talagang nandyan ang ano natin sa barko, yung talagang puso natin. Kumbaga kailangan yung bang ang lagi natin iniisip yung makauwi sa pamilya at na makapiling ang pamilya. Ang dami-daming pupwede natin gawin yun, magnegosyo. Kumbaga parang mas maganda mag-ipon tayo tapos magano tayo ng extra income. Kasi ang nangyayari talaga sa ating mga seaman pagka umuwi, ayun, naipadala natin lahat ng pera dito sa Pilipinas. Pag uwi natin, walang naitabi, walang nangyari. Kaya, so hindi naman lahat. Siyempre, lahat, karaniwan naman eh ng ibang seaman eh talagang pag umuwi sila ng Pilipinas, ayun, meron silang aasahan na pag-uwi nila na meron talagang ano, meron silang dadating sila na meron talagang ipon. Kumbaga magaling yung iniwan nila sa Pilipinas na partner nila na talagang nag-iimpok talaga. So bihira na ngayon yung ganun at talagang nakakaisip na mag-ipon, magnegosyo. Kung minsan nga yung iba, 'di ba? Ang nangyayari, hindi pa nagagalaw yung sahod ng asawa nilang seaman, tapos ang nagagalaw lang yung kinikita nila sa pagnenegosyo ng naiwan na partner sa Pilipinas o asawa, di ba? So mga ano yan, mga swerte sa kanila. Kasi mga swerte yun sa asawa talaga. Pero ganun talaga kasi siyempre hindi natin Hindi natin hawak ang buhay o pagkatao ng isang tao, ang pagkatao o ugali ng isang tao o pananaw nila sa buhay. Kaya ang pinakamaganda kasi talagang gawin is kung gano'n ang nakikita mong solusyon na halimbawa may extra pay ka sa barko, may extra overtime ka, hawak mo yung ATM mo, at ang nangyayari eh, mas maganda talaga na matuto kang ano talaga, matuto kang mag save talaga. Sa barko pa lang kailangan mo na mag-save. Para sa ganun, kung naubos man sa Pilipinas ang allotment ng isang seaman at walang nangyari, at least yung leave pay man lang, leave pay at saka yung tinatawag na onboard, yon. Tapos yung overtime, yon. Yun man lang. Yun man lang eh, may maiuwi ka at may panggastos ka sa dito pag uwi mo ng Pilipinas. So parang ang kagandahan kasi talaga, isa rin ang sa nakikita ko. Sa mga magsisimula pa lang na sasampa ng barko, yung mga baguhan, yung mga first time na sasampa ng barko, ang pinaka iisipin ninyo, kailangan pag nag-asawa kayo, may trabaho. Yun ang ano ngayon, yun ang tanggapin na natin yung realidad na bagong henerasyon na ngayon. So kailangan pag nag-asawa kayo, yung mga baguhan, at kailangan talaga may trabaho. So ayun na siguro ako siyempre na anuhan ko lang na ang kagandahan na may trabaho yung asawa ko. Tapos hindi ko naman sinasabing na gayahin nyo ko kung ano man yung naging trabaho ng asawa ko. So maraming po pwedeng maging trabaho ng mapapangasawa ninyo pagka lumagay na kayo sa tahimik. Kaya ang isa sa ano kasi ang nangyayari kasi, so siyempre nung araw yon nakakapangasawa, meron talagang mga seaman na nakakapag-asawa talaga ng nandyan lang sa bahay. Tapos siyempre meron talagang hindi kasi pare-parehas eh. So wag po kayong magagalit sa akin. So yung akin lang po eh, kumbaga advice po, tapos isang lesson. Advice at tapos siyempre po lesson natin sa buhay kung anong dapat gawin. Lalo-lalo na po sa mga baguhan nating mga kabaro na papasok, lalo na ayan na, aalis ka ng Pilipinas, kailangan pag nakakita ka ng isang mapapangasawa mo, kailangan pag Pag-asawa ka at kailangan kilatisin mo munang mabuti dahil kailangan pag iniwanan mo siya ng ganun, kailangan pagbalik mo ganun pa rin siya. Hindi nagbabago, baka mamaya nagbago na. Tapos siyempre, ilang taon na maganda dyan, kilatisin mo munang mabuti kung ano ang magiging klase ng asawa mo na iiwanan mo. Na kailangan kasi, tapos sa mga babae din naman, kailangan tibay at lakas ng loob at tatag. Dahil palagi po kaming wala. Naabot kami ng 3 buwan, naabot kami ng 6 na buwan, 9 na buwan, 10 buwan. Yung iba nga taon pa ang inaabot eh. Kaya po, ang isa pong mga nagiging ano ko, ang experience ko po talaga is mahirap po talaga ang maging isang seaman. Mahirap po talaga lalo na nawawalay tayo sa pamilya natin. Yun po ang pinaka ano doon, nawawalay tayo sa pamilya natin. At saka syempre po, yung pag nasa ibang bansa naman tayo, as in, ang hirap ng isa sa pinaka ano, mahirap kitain ng pera sa barko. Tapos ang mangyayari, pag uwi mo ng Pilipinas, gagastusin mo lang ng pag ganun-ganun lang. Di ba? Tapos hindi pa yun. Minsan nga po, yung iba, based dun sa mga nakasama ko, base po doon, ang nangyari nga, hindi pa sila umuwi ng Pilipinas, ubos na yung ibang pera nila. Ubos na yung iba pinagtrabahuhan nila. Ubos na yung kanilang extra pay na sinasabi. Yun po. Ubos na yung extra pay nila sinasabi, extra overtime. Tapos kung may bonus pa, ubos na. So, anong nangyayari? Pagdating ng Pilipinas, ayun. As in, ang makukuha lang talaga leave pay lang. Kasi yun lang talaga ang hindi nagagalaw, yung leave pay. Kaya po, sana po eh, maging ano din po ito, maging aral po sa ating lahat. Kasi po, yan lang, wag po kayo magagalit sa akin na base lang po yan sa aking experience sa pagiging seaman sa loob ng 2000 ano pa po ako, 2000, 2009. Hindi ko rin naman po sinasabi na naging successful na po ako. Kasi po, ang nangyari po sa amin, step by step po ang ginawa namin ng misis ko. Nangungutang din po kami. Nangungutang din po kami kung nangungutang din, siyempre po, ang ginawa namin, itong pong sasakyan namin, niloan po namin ito, tapos binayaran po namin sa loob ng 5 taon. Ganon din po yung aming lupa. Nakabili rin po kami ng lupa, tapos na ano din po namin yun, installment din po ang nangyari, tapos 3 taon po, ayun, na pasamin na po, nabayaran namin. Kaya po yun, hindi rin po ako talaga successful. At saka ala pa po kaming bahay. Nakikitira lang po ako sa mga in-laws ko. Ayun. Kasi nga po, ang nangyayari, may priority kami. Yung IVF at saka yung ano po, embryo transfer. So yun muna po muna yung aming pinagkakagastosan ngayon. Yun. Tapos po siyempre meron pa kami isang anak, 'di ba? Kaya po, yun lang po ang inaano namin. Kaya hindi po kami Kaya ako po, base lang po ito sa may experience ko at saka sa mga kabaro po natin na nakasalamuha ko na, marami na po ako nakasalamuha ng mga Pinoy kung saan sa at talagang ano po, yun po ang sa nakikita ko na nagiging problema po namin pag kami umuuwi. So sana po eh maging silbi pong aral, pasensya na po at humihingi po ako ng tawad sa mga po pwede ko pong masagasaan sa mga sinasabi ko ito. Pero syempre po ito sa mga baguhan at sa mga matatagal na rin po, eh pasensya na po kayo at ito po eh parang base lang, nakabase lang din po ako sa mga experience ko talaga. Hindi pa po ako ganun katagal sa barko, pero po syempre sa tagal na po natin, makikita na po natin yung cycle ng buhay natin kung ano talaga ang dapat natin gawin pagka nasa barko at nakabakasyon. Yun lamang po. Maraming salamat po.